Narito tayo ngayon sa isang tagpo kung saan kukunan natin ng pahayag ni Vice Mayor Ramon Dodong Cabauatan, kaugnay naman sa naganap na insidente kaninang umaga kung saan ilan sa mga COS o mga casual dyan sa lokal pamahalaang bayan ng Bayombong ay nagsagawa ng protesta. Kaugnay naman sa hindi daw, di umano, pagbibigay ng kanilang mga benepisyo o tinatawag na bonus, lalo na't katatapos nga itong Pasko natin. So narito ngayon si Vice Mayor Cabauatan. Sir, magandang umaga po. Ano po yung inyong statement kaugnay naman dun sa nangyaring protesta? At no, nakabandera po yung malaking pangalan doon, Vice Mayor Cabauatan. Ano po yung masasabi?
Umagang kay ganda sa iyo, Sir Julius. Maraming salamat at binigyan mo ako ng pagkakataon para namang masabi namin po ang aming side sa members of the Sangguniang Bayan patungkol po din sa nangyayaring rally ng mga job order sa bayan ng Bayombong. Unang-una po sa lahat, ang pangyayari po that we have a special session last Monday upon the request of the local chief executive on the regards with the gratuity pay of the job orders. And yung appropriation ordinance is already approved.
By the members of the Sangguniang Bayan, but the only thing that we are requesting to the members of the Local Finance Committee to furnish us the list of 280 job orders of the town of Bayombong. Ano, for transparency, as stated by the mayor, transparency, good governance, and broader participatory. Yun ba? Bakit ayaw nila kaming bigyan? Matagal na ko pong hinihiling yan. Ang sinabi ko po talaga doon, majority upon my manifestation, and I informed them that I will not affix my signature. It's really true, I am doing it right now. For if they will not furnish us the list of the job orders. Alam ninyo, ang nakakaawa dito, yung mga empleyado na nagtatrabaho, na galing sa pawis nila, nagigising na maaga para magwawalis, bumantay sa bayan ng Bayombong. Ang gusto ko lang man dito, hindi natin alam. Hindi ko naman siguro haka-haka ko kung takot sila magbigay ng kanilang list of job orders, baka na may mga ghost employees diyan. Di po ba? Isipin naman natin ang kapakanan ng mga empleyado. Ako ang tao, pangmasa, hindi naman ako pang sarili ko. Approve na yan po. Ano bang gusto nila palabasin? But the only thing I would like to request to the local chief executive, Honorable Tony Bagasao, bakit mo tinotolerate ang mga tao mo na magrarally? Did you ever give them a permit para mag-rally sila sa bayan ng Bayombong? Ano naman ang magpapala natin sa rally? Alam mo naman, approve na yan. Ah, sayang lang inihiling ko sa'yo. Pastor ka pa man din. Sana isipin mo ang bayan, hindi sarili mo. Para ikaw lang makakampanya, manira ka lang ng kapwa-tao. Tama na, sobra na. Nandito na ang taong palaban para sa'yo, Mayor Tony Bagasao.
Vice Mayor, andi dito, ano, karamay mo ito nga, siyempre, yung kasama mo sa Sangguniang Panlalawigan, Bayan. Narito po si Honorable George Burton at narito din si Honorable Benjamin Pagtulingan. Ano po yung inyong reaction din kaugnay naman sa nangyari o sa pahayag? Ano po yung additional na pwede niyo sabihin kaugnay dyan sa issue na yan?
Bago po ang lahat, magandang umaga. Gaya nung sinabi ng ating minamahal na Vice Mayor, napaka-simple nung hinihingi po niya, no? Gaya, yung listahan. Pero gaya ng napag-usapan ng mga kasamahan po namin last time, approved na. Kasi kung matatandaan po natin, yung guidelines po na naging basehan po namin para dun sa gratuity pay, last December 20 po na-receive ng LGU, ng Sangguniang Bayan. So ito, diniscuss po namin right and then, Monday, nagkaroon po kami ng special session para po dito sa bonus na ito. Pero sa kadahilanan, I think wala sa Sangguniang Bayan ang problema at wala sa kay Vice Mayor. Nasa ating mayor. Kasi nasa kanya ang lahat ng kapangyarihan para magbigay ng bonus eh. Napakasimple, approved na po.
Hindi po namin maintindihan bakit may rally or talagang ito eh black propaganda lang ba? Na para ipakita niya sa mga job order, kaya niyang tiisin na hindi ibigay ang bonus para sa sariling kapakanan niya. Yun lang po masasabi ko, Mr. Seba.
Sir George, Honorable George Burton, ano naman po yung inyong gustong idagdag na statement kaugnay dito sa usapin na ito?
<clears throat> Unang-una, magandang umaga, kailian nga taga-Bayombong, daytoy ni Konsehal Burton, maysa kadagiti piniliyo nga mangirepresentar kaniayo diay Sangguniang Bayan iti ili nga Bayombong. Ket adtoy, Apo, dakami nga Sangguniang Bayan members ket aramidenmi ti rebbengenmi a kas babaonenyo idiay Junta Municipal. Ket daytoy nangyari nga rally tatta ibigat ket kasla nadismaya iti numo ti biang ken iti Sangguniang Bayan. Ta kasla haanmi nga ar-aramiden ti trabahomi kas legislator iti ili tayo nga Bayombong. Ngem husto diay kuna ni Apo Vice Mayor ken ni Apo Pagtulingan nga approve in principle Apo daytoy gratuity pay para iti JOs ken CSOs. Ngem iti sakiten lang iti nakemmi ket no apay nga di request iti legislative body, Sangguniang Bayan, iti opisina iti local chief executive ket haanda nga paggan. Ti dawdawatenmi lang, Apo, ket daydiay listaan dagitoy recipient wenno beneficiary iti gratuity pay nga makunkuna. Ta idi last year, idi inaprobanmi iti kastoy met laeng gratuity pay iti JOs, ket dinawatmi manen iti listaan dagiti beneficiaries ngem daksanggasat ta wen kunada ngem ni Apo, haanda nga sursuroten iti ibagbagada nga tungpalenda koma met no ania diay request iti Sangguniang Bayan. Ta in aid of legislation, kasapulan nga ammoentayo no papananna dagitoy nga kuarta. Ta kuarta iti taong bayan daytoy, Apo, gugulentayo nga ited kadagiti JOs nga agbanbannog. No malagipko iti maysa nga battle cry iti grupomi, ta agkakadua kami kada Apo Mayor idi. Ket dayta iti battle cry mi, maysa, sapsapulen mo no nakadetailan dagitoy nga JOs. Ta sigun iti kuami, di patta-pattami, ket adda dagidiay dadduma nga JOs nga agtratrabaho iti private nga sektoren. Adda dagiti iti balbalay dagitoy nga kua, opisyales. Dayta iti at-atapenmi, Apo, nga madimi koma nga mangyari unfair kadagitoy agtrabtrabaho nga makitkita tayo ditoy, kua. No tatta di nagrally nga 30 laeng iti makitami nga nagrally does not represent the majority, not even a minuscule of these 280 JOs. Daydiay lang met ti sapsapulenmi, Apo. Apay nga madida mangted? Tatta, pabasolendakami idiay Sangguniang Bayan, daytoy ba ket nainkalintegan?
Ania serserbimi ngay ngarud nga legislators no haanmi nga okiren dagitoy nga banag, Apo? Dayta laeng iti maibagak ket pasensiaanyo no madalaak iti emosionko ta kastoyak ngarud, Apo. Haanak nga nalaing nga sumao, ngem aramid iti pakakitaan. Siak, Apo, ket dumawdawat ti dispensa kadagiti concern nga JOs, lalo dagiti agtratrabaho nga makitkita tayo dita. Pasensiakayo, ta haanmi nga nakem daytoy. Isuda, Apo, iti agar-aramid iti sakit ti uloda. Ket pati dakami nga agtrabtrabaho iti limpio ket mairamraman ti daytoy a problema. Ket sapay koma ta maawatandakami, Apo. Ket Sir Julius, thank you for the opportunity to be interviewed in this live radio program. Ket sapay koma ta maawatandatayo dagiti kailiantayo nga taga-Bayombong. Ti trabahomi a kas legislators, ket check and balance, Apo. Ania iti pakpakat nga linteg wenno ordinansa iti local chief executive ket aggapu iti local legislative body iti ili. Dios ti agngina ket Merry Christmas kadatayo amin nga kailian nga taga-Bayombong.
Okay, any additional statement, Honorable Benjamin Pagtulingan?
Hindi. Ano lang po, Manong Julius. Mananawagan lang po tayo sa mga job orders, no? Sana wag po tayo magpagamit sa mga black propaganda. <laughs> Kasi nalulungkot po ako kanina, instead na magtrabaho sila, nandun naman sila. Nagra-rally, despite na umuulan, eh, talagang ako, nalulungkot po kami sa sitwasyon kasi baka mas malaki pa ang magagastos nila, Manong Julius, dun sa ano, pagka nagkasakit sila kaysa sa matatanggap nila. So, ako, sana balansehin din ng mga kasamahan po nating mga job orders kung ano ba talaga ang totoo at hindi yung sinasabi lang ni Mayor <laughs> ang sinasabi nila at pinaniniwalaan nila. Ako, nananawagan po kami kung may lapses po sa ano, sa Sangguniang, pero wala po kami makitang lapses sa Sangguniang kasi ginagawa po namin ang lahat ng aming makakaya para mapagbigyan po yung nararapat kung ano man yung bonus na matatanggap nila. Kami, gaya ng sinabi ni Vice Mayor kanina at saka ni Honorable George Burton, ginagawa lang namin ang trabaho po namin. Siyempre, karapatan din po nila maka-receive ng bonus. So kami, gagawin lang namin ang tama. Ako, nalungkot lang ako dun sa balita dahil may nag-rally, Manong Julius, pero wala naman dun sa ano, kulang pang 50. Ngayon, tuloy, mas nasisilip kung nasan ba yung 280 yan. Nagtatrabaho ba talaga lahat yan sa munisipyo? Gaya ng tinatanong ng ating butihing Vice Mayor kanina. So, again, belated Merry Christmas and advance Happy New Year sa mga kasamahan natin, lalo-lalo na sa mga taga-Bayombong.
Vice Mayor Cabauatan, ano po yung final statement natin? Ano po yung pwede nating ipahaging pananalita sa ating mga kababayan, lalo na itong mga job orders na ito na nagpoprotesta?
Maraming salamat, Julius. At dagdagan ko lang po ang nabitawan namin mga salita sa po. Ang sinasang-ayunan ko, yung mga sinabi ng dalawa, na si Kagawad Burton at Kagawad Pagtulingan. Ang sa akin lang, hinihiling ko sa mga job orders, huwag kayong mag-alala. Kami po ay na, may puso rin po kami. Hindi po kami against sa inyo. Ang hinihiling ko lang sa inyo, huwag kayong sumusunod sa mga maling gawain na hindi karapat-dapat na hakbang na inyong gagawin. Kayo po lamang ay nagamit lang po. So, Man Mayor, I am requesting to you. Igabi, idiretso mo ta ti araramidem, ammom nga araramidem, pangsarilim ti kapanpanunotam. Ikkandakami met ti gundaway a respeto ti Sangguniang Bayan. We have done our part. I respected you, but you didn't bother to respect me as a presiding officer. The separation of power is legislative and executive. Ammom met data, Mayor, ta nag-vice mayor kami. Kita, ti-tolerate mo dagitoy job orders mo, nga ag-rally. And one thing, you know, why did you even talk with the members of the Sangguniang Bayan? Ask them if it is already disapprove ba or approve, and approve naman ito. But we are requesting to you, please furnish us the list of 280 employees. That's the only thing that we have request to you, Honorable Mayor. Sa please lang namin, idawat mi la kaniam. Haan koma nga kastoy, Christmas na Christmas, agaapa tayo. Sikayo met ti nagrugi. Sikayo met nagararamid ti issues nga maribbing koma nga pagtungtungan nga iriwaryo, Apo Mayor. Data lang ti pakaasik kadakayo. Merry Christmas and Happy New Year to all of my Bayombongueños. May God bless us all. Thank you.
Nayonak lang, Apo Julius, diay naisaok tattay. Napintas ketdi daytoy nga gundaway ta na-interview kami, tapno maited mi met iti side mi as legislators ti daytoy nga Bayombong. Ket napintas daytoy nga gundaway ta at least eye-opener daytoy iti entero nga kailian nga taga-Bayombong. I challenge the local chief executive nga itedda, paruarenda dagiti listaan. Tapno ti kasta dagidiay <clears throat> ibagbagada nga adda ghost employees, we'll ferret out the truth. Talaga makikita natin kung talagang sino ti agul-ulbod. Ket no mapatunayan nga adda iti ghost employees, and then we will take the necessary action with regards to that matter. So, again, wala akong against sa mga gratuity pay for the JOs, karbenganda dayta, ket karapat-dapat lang ma-receive da ngem ti kuami lang, adda met ti napagnunummuan iti Sangguniang Bayan. And it was agreed upon all the members of the august body nga itedda diay listaan. And nagsimple met diay nga request mi, Apo Mayor, ket apay kadi no itedyo, adda kadi ti mapukaw. Kaya, so, di lang, Apo, kailian nga taga Bayombong, sapay koma ta hantay mal-allilaw kadagitoy mapaspasamak tatta, Paskua pay met ngarud, <coughs> ket sapay koma ta malawlawagan ti kapanunotan, puspuso tayo, tapno ti kasta ket ti pinagpasangbay tayo iti baro nga tawen ket naragsarag ken marami. So, again, ditoy ti anak, gayyem ken kabsatyo, Konsehal Burton, at your service.